Hello mga ka-news ko! Maglalabasan na naman ang mga dragon! Dahil ngayong Chinese New Year, mga dragon ang bibida! Isang makulay na selebrasyon na patok sa Pilipinas tuwing February, ang Chinese New Year. Sino ba naman ang hindi mag-e-expect ng kakaibang kaganapan sa kalsada na puno ng mga dekorasyon na pampaswerte at mga dragon na umaaligid-aligid? Ngayong Year of the Dragon, hindi lang basta selebrasyon ang inaabangan, pati na rin ang mga hula at paniniwala para sa taon na ito. Ayon sa Chinese astrology, ang Year of the Dragon ay may taglay na kapangyarihan at enerhiyang nagdudulot ng pagbabago at pag-asa. Ito ang panahon kung saan inaasahan ang mga malalaking pagbabago sa lipunan at ekonomiya. Kaya naman, maraming taong umaasa na magdala ito ng mas maraming oportunidad at tagumpay. Kada taon parang Pasko na rin para sa mga Chino at mga mahilig sa China dahil sa pagdiriwang na ito. May mga tradisyon na hindi mawawala tulad ng pagluluto ng tikoy, pagsasagawa ng dragon dance, at pagbibigay ng ampaw o angpaw. Yung pulang sobre na puno ng pera na simbolo ay swerte. Pero alam nyo ba na may malalim na ibig sabihin ng mga tradisyon na ito? Tulad na lang ng tikoy, sagisag daw pala ito ng pagkakaisa at pagtutulungan. Ang dragon dance naman ay hindi lang pampasaya. Tagadala raw ito ng swerte at positive vibes. At syempre yung ampaw o angpaw, sino ba naman ang hindi matutuwa sa ampaw, lalo sa laman nito ng biyaya. Ito naman daw ay simbolo ng pagbibigayan ng swerte at kabutihan. Sa kabila ng mga tradisyong ito, patuloy pa rin ang pagbabago at pag-angkop ng mga Pinoy sa Chinese culture. Dahil sa pagkakaroon ng mga Chinese sa ating bansa, patuloy tayong nahahawa sa kanilang kultura at tradisyon. Kaya naman, every Chinese New Year, lagi rin tayong nakikisaya sa kanila. Sa Kamaynilaan, panigurado sa Binondo, kabi-kabila ang party. Mahigit sa isang milyong katao ang sumasali sa selebrasyon ng Chinese New Year at ang four hundred thirtieth anniversary ng Binondo. Ang Binondo sa lungsod ng Maynila ay tahanan ng pinakamatanda at pinakamalaking Chinatown sa mundo. Itinatag ito noong fifteen ninety-four bilang pangmatagalang tirahan para sa mga Chinese na immigrant. Kilala ito sa mga Pilipino at turista dahil sa malawak na pagpipilian ng pagkain at makasaysayang mga establishments. Gusto nyo din bang masaksihan ang selebrasyon ng Chinese New Year? Tara sa Binondo, baka maabutan pa tayo ng ampaw. Tara na at makiselebrate sa mga kababayan nating mga Tsinoy. Kong Hei Pachoy! Mga ka-news ko, ano pa ang gusto nyong pag-usapan? I-comment nyo na yan at huwag kalimutang mag-like, follow at mag-subscribe para sa mga latest ganaps.